Naman. Katanapan ang bunga. Aba, isang langkay. Mm. Pagtutuloy po ari, maganda. Isang langkay ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, dose. Ayun po, ang episode na ito, ano po, nagtatali po tayo ng kamatis. Oh, yan. Makakasama po natin si G M. Dapat pala makalwahan ng tanim. Ano, G M? Palagay mo. Para hindi kaya yun. Sobrang dasik. Yung kabila kaya, yung kaya ay maladalang-dalang na wari kayo na, ano? Nakita, oh. Hindi ka pantay no. Para may katakbuhan ito eh. Parang ang bigat po ng katawan. Oh. Mm.
Ayun po, ito na po yung ganap ng ating kamatis po ngayon. Oh. Yan. Nang matalian po natin mga gaito. Oh. Talagang hindi tayo makaligtas sa bacterial wilt ay. Oh. Patay. Ito may mga amag po ang puno. Yeah, sabi na oh. Hindi pa natin inaano, may amag na oh. Minsan tinatanggal ko na yung ganito. Uh. Sayang, dito siya kinapitan. Sa banda dito. Para po hindi na makahawa. Lalaki pa man din ang ugat. Matigas. Yan, ito po. Bacterial wilt. Galing sa mga ano, inaamag, punggus. Tatapon ho natin ito sa malayo. Yan na po yung ating mga kamatis. Oh. Dito na to sa malayo. Sayang, may bunga pa naman na po. Yan ang laki po ng iwan ay. Di po ba ito unang natabunan? Tapos po itong banda din eh. Ay. Naiwan talaga siya, naiwan. Oh. Parang manipis. Pero okay din po naman. Yun oh. Yan, ito na po.
Tali para sa kamatis. Nahingi pa ng tabon, no. Pareho yung mga magiging pangunahin, no. Ah, kanaman. Katanapan ang bunga. Aba, isang langkay. Mm. Pagtutuloy po ari, maganda. Isang langkay ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, dose. Mm. dose piraso. Ay, pag po ilalaki ng kanggagarni, baka kalahating kilo. Anong dose piraso? Ay, ayos. Yan na po ang ganap. May nabili po ng ano, petsa eh. May nabili ng petsa ay.
Tapos ba kayo? Ha? Saan ba kayo nagdadali? Sa Ilaya? Ha?
Pareho.
Wala man yata. May luya ka ba?
Wala.
Wala daw ah. Sabi na kalugan si Sabi daw pati luya.
Ay, meron po yung pansarili lang. Pareho.
Ilalagay sa ano, magmiminanok ako.
Oh. Ah, ganyan po ba nilalagay? Pechay, baka mustasa. Hmm.
Ay, ibili na ganito eh, nindog ay.
<laughs> Ah, ay, sa bagay siya magluluto.
Siya siya, ari ito.
Ay, ano, salamat po.
Ah, ari ito.
Mhm. Kuya, sana eh. <laughs> Ayun po, may nabili pa rin po. Tapos po, ang mas maano natin ngayon, mas ubos na. Pechay, oh. Tigkukunting bahagi na lang po yan, no. Yan, oh, isang plat. Oh. Yan. Tigkukunting bahagi na lang po. Ang mapuro pa po natin lahat. Anong tawag dito ito? Yang ating mustasa. Oh. Hanggang doon pa po. Tapos ito na lang yung pinakaano naman natin sa singkang. Oh. Medyo pinapalaki pa po natin ng kaunti para mas mabigat. Mm. Gara na singkang. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.